Pero wala ba kayong rules? Wala ba kayong, boundaries? Pare, pag ito akin, ito ikaw lang, ikaw, ganon.
Eventually. Kasi that was 13 years old.
Eventually, you talked about it.
I was 13. He was 14. Di ba? So super bata pa kami noon.
Okay.
Ayon sa aming kaibigan na si Jo Marie, ang sa kasabihan kasi ng Pinoy, ang K1, K1, kay Pedro, kay Pedro. Till na-realize namin, yung kay Juan pwede rin pala kay Pedro. So, late na namin na-realize yun. <laughs> Hindi talaga, di pala tama.
Pero meron ba kayong halimbawa, pag-usapan na non-showbiz or showbiz? Wala.
What's that? Sorry?
I mean, your preference-wise. I mean, did you go for girls who were in show business? Like Tito Doms is saying, dapat walang fans, ha? I mean, that's a no-no.
Depende naman kung sino yung dumating, ano? Kung ano yung
Wala. Wala. So, wala kayong
Ako,
wala talaga.
ano?
I guess color. Yung preference ko, color. Some sort of color.
Ah, okay. Oo.
Minsan, she has to be darker. Minsan, she has to be whiter. Alam mo yun?
Okay.
Depende sa preference of the mood.
Features.
Parang ganun.
Ah, <laughs> that's interesting.
Hindi, ako naman marupok lang talaga ako nun.
<laughs>
<laughs>
Gusto ko naman yung pagkasabi mo. <laughs>
Parang, nasabi ko pala yun. <laughs>
Okay, dito, eh, walang marupok. Let's do fast talk.
Okay.
Okay? Eric.
Ayun na.
Okay. Gwapings, gwapigs.
Gwapings.
Eric, kapal mukha, kapal kilay.
Kapal kilay.
That makes a gwapo. Poging lolo, cute na lolo.
Poging lolo.
Bicycle, tricycle.
Bicycle.
Unang girlfriend sa showbiz.
Claudine. Claudine.
Oo o hindi? Matinik sa girls.
Oo.
Paano ka magpa-cute noon?
Ganito lang.
No. <laughs> Paano ka magpa-cute ngayon?
Ito pa rin.
<laughs> Mark, macho, gwapo.
Macho.
Titig, ngiti.
Ngiti.
Pilyo, maharot.
Pilyo.
Markang bungo o markang daboy?
Markang Daboy.
Mas kaugali mo si Ness o si Daboy?
Si Daboy.
Mark, unang crush sa showbiz.
Si hindi, si ano, Kuh Ledesma.
Ana Roces.
Opo.
Unang girlfriend sa showbiz.
Ana Roces.
Mabait na anak o mabuting kaibigan?
Mabait na anak.
Sa inyo ni na Mark at Jom, para sa inyong lahat to. Sa inyo ni na Mark at Jo Marie, sino ang pinakagwapo? Sinabi mo na.
Si Eric.
Sino ang pinakapilyo?
Mark.
Ako.
Okay. Sino ang pinakamatinik?
Mark.
Sino ang pinakalapitin?
Mark.
Sino ang pinakapasaway?
Mark. <laughs>
Bilang pinakabata.
<laughs> Sino ang pinakamaingay?
Mark.
<laughs> Sino ang pinakamasungit?
Ako.
<laughs> Para sa inyong pareho. Lights on or lights off?
Lights off.
Lights on.
Lights off.
Lights on.
On and off. Happiness or chocolates?
Happiness.
Chocolates.
Best time for chocolates and happiness.
Lights on.
<laughs> Best time for having the lights on.
With Red Bull.
Okay. Both. Kung gwapings kayo noon, ano na kayo ngayon? Mark.
Kung gwapings kami noon, ngayon, super gwapings.
Eric?
Gwapings na may pag-iisip.
Oh, ganda ng evolution, di ba?